Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
At shoutout kay Louie Abalos. Shoutout kay Michael Agokoy.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Nagulat bigla ang Earth Monster. Halatang hindi niya inaasahan na may biglang tatawid sa lalamunan niya gamit ang espada. Nagmamadali siyang tumingin sa likod. Ilang sandali pa ay lalo siyang naguluhan. Anong ibig mong sabihin? Ang tibak ay hindi isang nilalang, ngunit binago ng hangin. Natural, walang iba ang may-ari nito maliban sa halimaw na hangin. Ngunit ito rin ay ang halimaw na hangin na kanyang sariling tao. Ang halimaw sa lupa ay mawawala at puno ng mga katanungan sa loob ng ilang panahon. Ang halimaw ng tubig ay nagmamadaling lumapit sa kanila at tumingin sa hanging halimaw na nakakunot ang noo. Nang magsama-sama ang ating mga kapatid, gumawa sila ng isang nakal-alasong sumpa na hinding-hindi sila magpapatayan. Ano ang ginagawa mo? Oo, kung may binhi ka, pwede mong ilagay ang kutsilyo mo sa katawan ni Aaron at sa leeg ng kapatid mo. Ano ang husay mo? Ang halimaw sa lupa ay kumikilos na parang isang halimaw sa tubig. Saglit, hindi niya napigil ang umungol ng mas malakas. Tiningnan ng halimaw ng hangin ang dalawang tao, alam niyang mali ito, pinaihit ang espada at binawi ang kanyang kamay, ayoko lang na ilagay mo kami sa lugar na hinding-hindi namin malalampasan. Nakita mo na ang kakayahan ni Aaron. Kung papatayin talaga natin ang halimaw niya, sa tingin mo ba hindi magagawa ng lalaking iyon ang sinasabi niya? Bagamat bata pa ang bata, hindi pangkaraniwang kalmado at kalmado. Siya ay dapat na isang malupit na karakter. Ang gayong tao ay napakadaling i-provoke. Pagkatapos ay tinitigan ng hanging halimaw ang dalawang halimaw na nanlulumo. Bahagyang nag-isip ang water monster at tumango. Ang mga salita ng halimaw ng hangin ay may dahilan. Kung tutuusin, mainit din ang ulo ng earth monster. Ngayon huminahon ng kaunti at pakinggan silang muli. Sa totoo lang, alam niyang masyado siyang walang ingat. Ano ang gagawin natin? O hayaan siyang magkaroon ng kanyang hayop? Pumatay ngunit hindi pumatay. Ano ang silbi ng manatili sa iyong kamay? Mas mahusay na gumawa ng higit pa kaysa sa mas kaunti. Hindi nagsalita ang water monster. Tumingin siya sa halimaw ng hangin at umaasa na marinig ang kanyang opinyon.
Payag ka bang bumitaw pagkatapos ng pagsusumikap? Tumingin ang halimaw ng hangin sa halimaw ng tubig at mahinahong sinabi. Bahagyang tumango ang halimaw sa tubig, nag-isip tungkol dito, tumango at sinabing, sa katunayan, hindi madali para sa atin na mahuli ang taong ito, at ito ay palaging isang maliit na tilad. Kung kinakailangan, naniniwala ako na ang chip na ito ay maaaring gumanap ng papel nito. Kung mananalo ang Diyos ng Araw, hindi tayo makakalaban, pero at least nabihag natin ang Divine Beast ng Aaron. Tapos na. Kahit sisihin tayo ng Diyos ng Araw, natatakot ako na mas magaan. Tumango rin ang halimaw ng hangin at sumang-ayon, kung manalo ang batang ito sa oras na iyon, at least may hawak siya sa ating mga kamay, at may pagkakataon pa tayong makipag-ayos sa kanya sa oras na iyon. Nang marinig ito, tumango ang halimaw sa lupa na parang manok na tumutusok ng kanin. Ito ay talagang isang magandang plano. Maaari kang umatake at magtanggol kapag pumasok ka, at ang makalangit na damit ay walang tahi. Kayong dalawa ang bilis mag-isip. Ako to. Hi, hey, I almost broke a big deal. Pinakiramdaman ng halimaw sa lupa ang kanyang ulo at sinabing may kaunting panghihinayang. Ano ang susunod nating gagawin? Ibigay mo muna ito pansamantala. Nagkatinginan ang halimaw ng hangin at ang halimaw sa tubig at nagkasundo. Oo, hindi lang natin ito dapat panatilihin, kundi panatilihin din natin itong mabuti. Hindi tayo dapat magkamali, kung hindi, magkakaroon ng anumang mga pagkakamali, at ang ating mga chips ay mabilis na bababa. So may task tayong tatlo. Anong gawain? Hindi naintindihan ng Earth Monster. Sabay ngiti ang halimaw ng hangin at ang halimaw ng tubig. Pagkatapos ay ibinuka ng halimaw ng tubig ang kanyang bibig, magtaas ng mga baboy. Nag-aalaga ng baboy. Oo, mayroon akong malaking matabang baboy. Masayang sabi din ng Wind Monster. Hangga't ang banal na hayop ng Aaron ay hindi mawala ng buhok sa oras na iyon, ito ay taba sa walang kabuluhan. Kung manalo ang Aaron, hindi sila mawawala ng anumang chips, ngunit maaari silang makakuha ng errands, hindi bababa sa hindi gaanong galit. Kung tutuusin, ang maputi at matabang hayop na pinalaki para sa kanya ay isa pang klase ng investment name na walang disguise. Sa pag-iisip nito, ang tatlong halimaw ay masaya at umuto sa itaas. Ngunit saan nila alam na kapag sigurado sila sa ideyang ito, o nahuli ang katakawan ng kasamaan, tiyak na mapapahamak sila sa baboy na ito. Ito ay malayo sa kasing simple ng iniisip nila. Kahit ang araw na mataba ang mga baboy ay panahon din kung kailan sila pamayat sa kidlat. Umuto ngayon, umutot, masaya, masaya, sa hinaharap, sila ay manghihina at gustong mamatay at mabuhay.
Pakisabi kay Lola at Tatay. Sa pag-alis ng mga taong ito, bumalik sa kalmado ang gabi. Nang muling sumikat ang maagang araw, dahan-dahan ding binuksan ni Aaron sa kuweba ang kanyang mga mata. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Ho! Nang imulat niya ang kanyang mga mata, sumuka siya ng malabong chi. Pagkatapos ng isang gabing pagsasanay, si Aaron ay nasa mabuting kalagayan sa pag-iisip at nagkaroon ng mas kalmado at masaganang enerhiya sa kanyang katawan. Sa labas ng kuweba, tumingin sa paligid si Aaron. Sa wakas, ang kanyang mga mata ay tumangala sa isang gubat na hindi kalayuan sa unahan, at ang mga sulok ng kanyang bibig ay ngumiti. Obviously, alam na ni Aaron na may pumunta dito kagabi. Very good. At least you let me know that you think the same as I do. Tao tay of evil, dahil may nag-aalaga sa'yo, you should have a good rest. Pagkatapos noon, nagmamadaling tinungo ni Aaron ang direksyon ni Ritan. Napakalaki ng gubat. Kung magiging maayos ang lahat sa kalsada, paunang tinatansya ng Aaron na aabutin ng hindi bababa sa mga hapon at malapit sa dapit hapon bago makarating. Sa oras na ito, ang paglubog ng araw at ang buwan ay hindi sumisikat. Sa katunayan, maaaring ito ang pinakamagandang oras para sa Aaron. Pagkatapos ng lahat, ang buwan ay puno ng yin at chi. Ang taong ito ay tinatawag ding Diyos ng araw. Ang Aaron ay dapat magbantay laban sa kanyang koneksyon sa araw. Higit pa rito, walang biglaang aksidente sa umaga, at ang kalsada sa Riten ay mas madali kaysa doon sa Yitan. Pagsapit ng tanghali, halos malapit na ang Aaron sa Ritan. Sa pagtingin sa mga tao sa mainit na araw sa itaas ng kanyang ulo, hindi nilayo ng Aaron na magpatuloy sa kanyang paglalakbay. Nakahanap siya ng malamig na lugar, bahagyang pumikit at nagpahinga. Nang magpahinga ang Aaron ng halos sampung minuto, may bahagyang ingay sa gubat. Mahina ba ang batang ito, o may internal injury ba siya nang makipag-away sa atin? Bakit hindi siya makalakad ng mahaba at kailangang magpahinga ang lalaking ito? Kung saan natatakpan ng gubat, tila may isang maliit na piraso ng lupa sa isang lupain, na bahagyang gumagalaw, at ang kaunting tunog ay kasama nito. Sa tabi ng lupa, may mababang lugar na may kaunting maputik na tubig. Sa sandaling iyon, ang mga alon sa tubig ay bahagyang umindayog, at pagkatapos ay isang boses ang lumabas ng maluwag, imposible. Bagaman hindi ko alam kung bakit ang batang ito ay naglalakad sandali at nagpapahinga, tiyak na hindi siya tulad ng sinabi mo. Nakita mo ba itong mabuti? Naglakad siya ng maayos at masigla, na nagpapakita na ang taong ito ay puno ng chi. Paano maaari ba siyang maging mahina at magdusa ng anumang panloob na pinsala?
Kung ganoon ano ang ginagawa niya? Nataranta ang putik. Natahimik sandali ang puddle, may dalawang posibilidad. Ano ang dalawang posibilidad? Pumunta man siya dito at may alam siya tungkol sa sitwasyon dito, kaya naghanda na siya ng maaga para maiwasan ang paglakas ng kalaban. Oh, medyo natahimik sa lusek. Pagkaraan ng ilang sandali, hindi makapaniwalang sinabi niya, alinman sa taong ito ay sobrang matalino at alerto, kaya gumawa siya ng isang hula ng maaga. Ang ibig mo bang sabihin ay alam ni Aaron na ang Sheng Yuan ay maaari lamang patayin sa umaga at dapit hapon? Bahagyang nag-isip si Shui Keng at tumango, bagamat mukhang masama, posible rin ito kapag pinag-iisipan mong mabuti. Si Sheng Yuan ay isang lalaking nagtitipon ng yin at yang. Kapag ang yin chi ay namumulaklak sa gabi, ang yin chi ay ginagamit niya, na maaaring sirain ang lanta at nabubulok sa araw. Kapag ang araw ay puno ng yang chi, maaari niyang gawing sariling gamit ang yang chi at patayin ang lahat, mga direksyon. Tanging ngayong dapit hapon at madaling araw, si Yin at Yang Chi ay bumangon sa isa't isa. Parehong Chi ang nasa oras ng pinakamahina at ang panahon kung kailan ang kapangyarihan ng Sheng Yuan ang pinakamahina. Lola, bakit hindi ako naniniwala? Maiintindihan naman na mabilis ang pag-ikot ng utak ng mga kabataan, pero parang imposibleng magkaroon ng ganoong katatagan na pagbabantay gaya ng matandang aso, hindi pa rin katanggap-tanggap ang putik, iling mo ang iyong ulo, hehe, imposible talaga in theory, pero may mga tao na laging may ugali na mayroon ang ilang mga pambihirang tao, naturally, ang kanilang estado ng pag-iisip ay higit na mataas kaysa sa iba, may isang kasabihan na hindi partikular na mabuti, kapag dumating ang langit sa dakilang gawain, kailangan muna nilang magsumikap, magsumikap at magpagutom sa kanilang balat dahil lamang sa pagtitiis nila sa mga bagay na hindi kayang tiisin ng mga ordinaryong tao, ang kanilang paghahanda at paglaki ay mas malakas kaysa sa iba, mahinahong sabi ng lusak. Sa mga salitang ito, tila naiintindihan ng putik, nang magsasalita na sana siya, biglang may boses na humarang sa kanya, it's quite interesting, ang putik at puddles can talk to the sky, I don't know if others can also talk. Pagkatapos, biglang yumuko ang isang figure sa tabi ng maliit na beret. Storytelling Channel sa YouTube. Ang biglaang tunog ay sapat na nakakatakot. Biglang may mukha na diretsyong lumiit na mas nakakatakot. Nakita kong nanginig ang hukay ng putik at nanginig ang hukay ng tubig. Ang anti-Buddha ay parang nakakatugon sa maliit na lindol. Pagkatapos, mabilis na bumalik sa normal ang dalawa, na walang pinagkaiba sa ordinaryong lugar at ordinaryong hukay. Di ba kanina ka pa nakakachat? Aba, magpapakatanga na naman. Mag-usap, magsalita ka pa. Obviously, ang figure squatting down ay walang iba. Aaron ito. Pagtingin sa maliit na puddle na ito, pinagtatawanan ni Aaron ang kanyang mukha. Wala pa ring gumagalaw sa lusek at lupa sa tabi nito. Hehe, medyo magkatulad. Kung hindi ko lang narinig ang usapan nyo at nagsabi ng totoo, baka ngayon lang ako niloko mo.
Come out. Anyway, what you said is all my good words. I'm in a good mood. Wala akong gagawin sa'yo. Pagkatapos ay muling tiningnan ni Aaron ang puddle at ang putik sa tabi nito. Mukhang papayagan mo akong harapin ito sa pamamagitan ng puwersa. Hindi ba maganda iyon? Sa huling pagsusuri, lahat kayo ay sikat na apat na hari sa langit. Nakakahiya namang magpanggap na patay at binomba ng walang habas dito. Nang bumagsak ang mga salita, ginalaw pa rin ni Aaron ang kanyang kamay. Sa pagitan ng condensation ng jade gas at ng nagbabagang katahimikan ng kanyang kanang kamay, ang apoy ay sumabog sa isang iglap. Halos walang duda na kung diretsyong tamaan ang kamao ni Aaron, natatakot akong tamaan ang lupa sa harapan niya sa isang sandali. Sige, sige, lumabas ka na lang. I'm afraid you won't do it. Sa sandaling bumagsak ang boses, biglang gumalaw ang lupa, at pagkatapos ay lumitaw ang isang figure. Ito ang halimaw sa lupa noong araw na iyon. Pagkatapos, nagkaroon ng paggalaw sa puddle, at isang anino ng tubig ay lumabas kaagad. Sino pa kaya ito maliban sa halimaw na tubig? Nang makita ang Aaron, ang dalawang halimaw ay labis na nanlumo. Malinaw na ang Aaron ay malayo sa kanila, at paulit-ulit din nilang kinumpirma na ang Aaron ay nakatulog. Pero, pero hindi ko alam kung anong nangyayari, pero biglang sumulpot sa harap nila ang lalaking ito. Ang hirap talagang paniwalaan. Kung tutuusin, napakahina ng kanilang mga boses, at kahit na hindi nila sinasadyang magising si Aaron, dapat ay madali niyang maramdaman at madetect ang mga ito sa kanilang kakayahan pagdating niya. Hindi ka ba nakatulog? Paano mo, nakatingin sa Aaron, naguguluhang sabi ng halimaw ng tubig. Upang hatulan kung ang isang tao ay natutulog, mayroon lamang dalawang punto, ang isa ay upang makita ang hitsura at ang isa ay upang makinig sa paghinga. Sa makatuwid, ito ay napakasimple. Ngumiti si Aaron. Hindi nakaimik ang water monster, naintindihan niya na nagpapanggap lang si Aaron na natutulog. Alam mo sinusundan ka namin. Nag-alinlangan ang water monster. Tumango si Aaron, hindi ako sigurado, ngunit kung iisipin mong mabuti, dapat mong sundin ako. Bakit? Hindi mo na ako matatalo ulit. Natural, hindi ka pwedeng lumabas at dalhin ito sa akin. Ngunit ito ang iyong teritoryo sa huli, at kayo rin ang apat na sikat na hari sa langit. Imposibleng palayain ako. Kaya, marami ka bang pagpipilian? Pangalawa, kung hindi ka maglakas loob na patayin ang aking hayop, hindi mo ako maaaring sundin upang makita kung ano ang susunod na mangyayari. Paano hindi mapapansin ng mga taong tumataya ang pag-usad ng laro? Nang marinig ang mga salita ni Aaron, tumahimik ang halimaw sa tubig, dahil sinabi talaga ni Aaron ang lahat.
Ang awkward ng atmosphere saglit. Sa matagal na pagtatanong, nahiya ako. Lumalaban sa damdaming ito, ang halimaw ng tubig ay gumagawa pa rin ng pangwakas na pakikibaka. Anong taya? Hindi ko alam kung ano ang iyong pinag-uusapan. Ngumiti si Aaron, nahuli ko na lahat dito. Ano ang pinagtatalunan mo, kung hindi ka tumaya, paano ko mahulaan silang lahat? Bagamat walang sinabi ang halimaw sa tubig, halatang naipaliwanag ng mga mata nito ang lahat ng problema. Well, ano ang gusto mo? Matapos tingnan ng Aaron, hindi mapakali ang tanong ng water monster, ngumiti si Han Sanchen, wala akong gustong gawin, gusto kong makipaglaro sa iyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!